Maganda ang paggising sa kaumagahan kapag maganda rin ang pagtulog nung gabing nakaraan. Kaya para feel good ang ating mga morning, ito po ang mga tip para sa pagtulog ng mahimbing.
Para sa ilan, hindi madali ang makatulog. Ang oras na dapat sana'y nakalaan sa pagpapahinga, minsay nauuwi pa sa pagpupuyat at pagkabalisa. At ito na nga ang problema ng fresh grad na si Nikki.
Pinakamaaga kong tulog siguro mga 1 a.m. Tapos gigising ako pinakamaaga 10 a.m. na. Sa ngayon, kasi wala akong makuhang trabaho. Tapos syempre gabi-gabi iniisip ko bakit hindi ako binibigyan ng trabaho. Iisipin mo ano mangyayari pag gising mo bukas, may tatawag ba sa'yo para interviewin ka. Kaya ano bang i-expect sa'yo ng mga tao pag nakita ka nila kinabukasan.
Ayon sa sleep expert, isang araw ang stress sa mga dahilan ng sleep deprivation o ang di maayos na pagtulog. Maaari itong magresulta sa isang sleeping disorder na tinatawag na insomnia.
Yeah. Yung sa insomnia, may difficulty na hirap na makatulog, either hindi makatulog o kaya matagal bago makatulog. Tapos kung nakatulog naman, mapagising-gising.
Para maibsan ang pag-aalala na sanhi ng di pagtulog, makabubuti raw na ilabas muna sa sistema ang problema. Maaari itong isulat at basahin bago matulog. Para ma-relax, pwede rin gumamit ng aromatherapy. Pabanguhin ang kwarto ng essential oils at iba pang relaxing na mga amoy para makalma ang pag-iisip bago matulog. Pwede ring makinig ng relaxing na tugtugin at mga tunog gaya ng huni ng ibon at pag-agos ng tubig.
But most actually will be more relaxed if they hear mellow music.
Sa panahon ngayon, usong-uso ang sari-saring gadgets. Pero alam nyo ba na ang paggamit ng mga ito maaari ring maging sanhi ng sleep disorder?
Remember, when you're playing with the computer, it's like a light source. So parang mas nagigising yung sa brain instead of having a conducive na environment na dark na siya. So ilaw, pampagising bale yun.
Kaya payo ng eksperto, huwag nang gamitin ang mga ito bago matulog. Hindi rin daw dapat masyadong ini-enjoy ang pagsisiesta. 30 minutes lang daw dapat ang pag-idlip para hindi ito makasagabal sa pagtulog sa gabi.
4 na oras bago matulog. Iwasan na rin ang mga inuming may caffeine tulad ng kape at maging ang alcoholic drinks.
Yeah. Initially kasi parang pampatulog eh, no? But when it na-break down yung components niya, it causes yung poor sleep efficiency, pagising-gising, yung metabolites nung sa alcohol.
Kung nahihirapan pa rin matulog, subukan munang lumipat at tumambay sa ibang bahagi ng bahay.
After 15 minutes, 20 minutes, pwede silang tumayo, go somewhere else in the house, meditate, no? And then once they feel sleepy, tsaka lang sila babalik dun sa bedroom.
Isa rin daw epektibong panangga sa insomnia ang regular na pag-ehersisyo. Dulot kasi nito ang maayos na daloy ng dugo at oxygen sa katawan na nakatutulong sa mahimbing na pagtulog. Subukan din daw ang paglalagay ng unan sa ilalim ng tuhod habang natutulog para sa maayos na pagdaloy ng dugo. Sagabal din sa tuloy-tuloy na pagtulog ang pamumulikat na nararanasan ng iba. Maaaring senyales ito ng kakulangan sa nutrisyon. Kaya kumain ng pagkaing mayaman sa iron at B-complex tulad ng mansanas at saging. Pero ang iba naman, kabaliktaran ng sleep deprivation ang pinoproblema. Dahil ang kanilang idinaraing ang oversleeping o pagtulog ng sobra.
So pwedeng too much of a good thing din yung sleep, no?
Para masolusyonan ito, dapat maging disiplinado sa pagsunod sa sleeping schedule. Kailangang mag-set ng oras sa pagtulog at paggising.
Isip mo, pwedeng narcolepsy, no? It's a sleeping problem na what happens is that they have very excessive need for sleep during the day. Bigla na lang makakatulog, no? Nawawala yung muscle tone nila.
Para sa sleep disorder na narcolepsy, kung saan nakatutulog na lang ng basta-basta ang isang tao, kailangang magpakonsulta sa doktor para sa tamang medikasyon. Kung problema naman ang paghihilik, may simpleng paraan para maiwasan ito.
They could also stay or sleep on their side, no? So, tagilid lang, kaliwa or kanan, para hindi masyado nagko-collapse yung tongue dun sa back ng throat na magko-cause ng pagbara ng daanan ng hangin.
Paalala rin ng eksperto na ang malakas na paghihilik ay maaaring sanhi ng mas seryosong sleep disorder na tinatawag na sleep apnea.
So, sleep apnea can be actually deadly, no? If it's not treated. Kasi what happens is that during the nighttime when there are very severe events, then our oxygen will go down. Babagsak yung oxygen sa dugo. And then because of that, magko-compensate yung heart. So the heart rate goes up. The blood pressure also goes up.
Para matulungan si Nikki sa kanyang problema, sinamahan namin siyang magpakonsulta sa sleep expert. Ayon sa eksperto, sleeping habits daw ang dapat pagtuunan ng pansin ni Nikki upang maging mahimbing ang kanyang pagtulog.
Para naman sa mga malalalim na sleeping disorder, may mga sensor na ikinakabit sa katawan ng pasyente upang malaman ang brain activities at physical behavior nito habang natutulog. Kaya huwag baliwalain ang pagtulog dahil hatid dito sa ating katawan ang magandang kalusugan.
At least mga 7 to 9 hours for the adults. So that's needed. For children, they might need longer sleep, like pwedeng 10 hours, 12 hours.
Kung susundin ang mga handog naming simpleng tip, siguradong good night sleep ang inyong makakamit.